ARJO Atayde nilantad sa publiko ang sekretong anak nilang dalawa ni Sue Ramirez. Nagulantang ang publiko matapos isiwalat nina ARJO Atayde at Sue Ramirez na mayroon silang sekretong anak. Sa isang press conference, ipinakilala nila ang kanilang anak na si Miguel, na ngayon ay 3 taong gulang. Ayon kay Arjo, matagal na nilang itinago ito upang maprotektahan ang kanilang privacy. Lubos ang pasasalamat ni Sue sa mga sumuporta sa kanila sa kabila ng kontrobersyang ito. Samantala, nagwala naman si Maine Mendoza sa galit matapos malaman ang balita. Aniya, hindi niya inaasahan ang pagtataksil ni Arjo. Naging maugong ang usapin sa social media at nagkaroon ng sari-saring reaksyon ang mga netizens. Sa kabila nito, nananatiling matatag sina Arjo at Sue para sa kanilang anak.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.